Gandang araw mga kabubog, ano. Narito nga tayo sa ipinapagawa nating bodega mga kabubog. Bodega na hindi matapos-tapos, ano. Sapagkat ito nga mga kabubog, itong lugar na to ay 5 taon ko nang inuupahan, ano, sa may-ari at hanggang ngayon ay hindi ko pa rin ginagamit, ano. Sapagkat gusto ko ay bago ito gamitin ay talagang ito ay kuan, ano, perpekto at karapat-dapat, ano. Yun bagang requirements ng City Hall mga kabubog na pag nagtayo ka ng junkshop, kinakailangan may bubong, may bodega, may kanya-kanyang lalagyan, lalagyan ng plastic, bakal, may bakod. So ganoon ang gusto nating kuan, ano, bodega. Yung hinihingi na requirements ng gobyerno. Sapagkat ang kalakal mga kabubog ay bawal maulanan, bawal walang bakod, kailangan may bubong. So sinusunod natin yung kanilang patakaran, ano. Kaya naman sandamakmak na bakal at yero na nga ang nagamit natin dyan mga kabubog. Ito ang opisina niyan, yan, yung may kulay pula na yan. Yan ang pinaka-gate niya, ano. Ang luwang niyan mga kabubog ay nasa 500 square meter, ano. At sandamakmak na yero nga ang nagamit natin dyan sa bakod pa lang mga kabubog, ano, kasi puro yero ang bakod niyan, ano, at ang poste niyan sa gilid ay puro tubo, ano, ginamit natin. Yan nga mga kabubog yung kanyang pinaka-bodega. At itong yan, itong aming ginagawang ito ay yung pinaka-entrance niya, yung sa bungad, ano, pinaka-entrance niya, sapagkat kung hindi mo bububungan yan ay magpuputik yan at ang sasakyan ay mababalahaw, ano. Kaya kinakailangan yan ay magbubong. Itong gawing kabilang ito, diyan ko itatayo ang mga barracks ng mga tao ko, ano. 5 butas, ano, na tig 10 feet, ano, ang luang at haba, ano. Bukod pa yung pinakakusina nila, ano. 5 butas yan na ipapagawa natin para sa ating mga tauhan, ano, mga taga-pamilya, ano, sapagkat ang pamilyang nasa atin ngayon ay 4 na pamilya ba? Oo, 4 na pamilya, no, mga ecoid natin, ano. Tapos Yan nga, papagawa natin ng kuan, ng kanya-kanyang barracks, no. Tapos gagawa natin ng kuan, ng harang yan dyan sa kabila. May bukod din silang gate, ano. Tapos yang kuan na yan, yung bodegang yan, may kuan din yan sa kabila. May pinaka-gate din yan sa kabila. Yung harapan na yan, yan yung entrance, ano. Tapos may exit yan dun sa kabila niyang mga ano, kulay pula na yan sa kabila ng opisina na yan, no. May bukod na entrance o exit.